O ito na, Heavy Badisos, hulaan mo na to kung sino to ha. Grabe sa kaplastikan ang isang veteranong aktor. Sa mga interview niya kasi, panay ang papuri niya sa isang premyadong aktres na ilang ulit na rin niyang nakasama sa pelikula. Pero sa likod naman pala ng kamera, ibang usapan. Sinisiraan pala niya ito sa mga kakilala niya. Mukhang pang on-cam lang talaga ang kabaitan nitong si veteranong aktor.
Clue!
Ah.
Clue sa veteranong aktor.
Lo, yung veteranong aktor na, di ba, ang dami
Sino siya? Oh.
Sino siya?
niya na, sino siya?
Oo.
Retokado ba siya?
Ang gusto kong tumigil, ang gusto mong, ano, di ba? Mami Amores, alam niyo ba kung sino siya? Ate Carmen Dolalas, Janet Damaso at Marcelita ng UK.
Oo.
Etong premyadong aktor, until now, aktibo pa rin sa showbiz. Etong veteranong actress ay wala na, hindi na siya aktibo sa showbiz.
Ay, parang kilala ko.
Hindi na siya, parang ay, hindi na siya gagawa ng pelikula, hindi na siya, napagod na siya, ayaw niya nang magtrabaho na.
Oo, parang kilala ko yan. Oo. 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 Alam ko na, oo.
Parang itong veteran actor na pagkaano, kapuri.
May pagka-plastic naman, plastic naman talaga yan eh.
Plastic talaga siya. Tsaka pagka nakikita mo niya, ayaw nga magpa-picture, napipilitan lang
Oo.
Oo,
siya eh.
Kaya nga.
tsaka alam mo napansin ko sa mga events talaga, ina-isolate niya yung sarili niya.
Oh.
Oo.
Unlike 'di ba yung mga artista, chika-chikahan, chika-chikahan.
Ah.
Oo.
Siya talaga nasa isang tabi lang siya,
Ewan ko ba dyan sa
Sasabi niya ako,
'di ba?
aktor na yan?
I love working with her. Pero, Diyos ko, ayoko naman niya makatrabaho.
I love working, oo.
Sabi niya, sayang, oo, sabi, sayang lang kasi yung trabaho dito, kaya tinatanggap ko pag may offer sa amin dalawa.
Namimili talaga siya.
Sabi niya gano'n, eh, pero ayoko na siyang makawork, hindi ko naman gusto.
Correct.
Pero yun nga, siya aktibo pa sa showbiz ng lalaki. Yung veteran actress, ayaw niya nang magtrabaho.
Naku, hulaan niyo po yan. Isa sa mga clue po,
Oo, pero
Ah.
matangkad po yung veteranong aktor na yan.
Veteran actor na plastikada.
oo. Okey,
Charos!
Oh.
sabi ni Rayo, "Thanks for your daily features on KimPau. Your support and daily updates are much appreciated."
Yes, sino?
Sabi ni Rayo, hello, hello Mildred, Rodel, and Romel.
Hi, Rayo!
It's always a joy to watch you every afternoon. The occasional banter between the three of you is so amusing. Amusing.
Thank you, sino yan?
Thank you, thank you. Si Rayo, ayun.
Hi, Rayo! Ang ganda ng pangalan niya, Rayo.
Babae, hindi raw kailangan umamin ng KimPau.
O, si
Oo,
Sabi niya ganon.
babae. Hi, babae!
batiin ko rin si Jennifer Pagtama at saka si Alejandro Medrano. May message siya, hindi ko maintindihan. Hindi ko po alam kung Bisaya po ito o Ilocano. Hello, Alejandro B.
Oh, ang sabi niya? Ano sabi niya?
Medrano. Ang sabi na, Sir Fiesta, da sabong sa inyo nag-deliver dagasang bag agad agkadagajugunggong.
Ayun, nag-deliver na daw ng pizza.
Oh, <laughs> hindi ko maintindihan.